Mga pangga, welcome to Galicia.
Lord, ang ganda dito.
<laughs> Naulan nga lang.
<laughs>
<laughs> Kasi wala daw ulan sa inyo, kaya umulan dito, pinaulan dito.
Good.
Yeah.
Thank you for taking us here.
Yeah.
Yeah, it's beautiful.
Hindi pa yan. Sample pa lang yan.
Galing, tingnan mo doon, oh.
Hmm. Yeah, yeah, sige.
Kaya in love ako.
<laughs> Ah.
<laughs> Tanungin mo kung magkano presyo niya, na.
I will, I will. <laughs>
<laughs>
I let you know how much.
Oo. Ask the price, sabi niya.
Okay, I will ask the price. <laughs> Okay.
This is Galician weather.
Galician weather. Tiyak, marami. <laughs>
Diyan ka ba bumaba? Paano ka nakababa dyan?
Hindi. <laughs> Tuntua ang mga bata. <laughs> Wow. Alam mo, ang talaga. Ay, pero sarap pumunta ron. Hindi nga lang nakakatakot. <laughs> Tingin sa videographer.
Turn round. Wow, hello, hello, hello.
Tingin ka doon. Hello.
Liuran ko, gamay lang.
Putayan ka ganyan. Alam ko, takot ka. Maganda ako, takot din ako. Ganon gapang ako.
There we are.
We're here in the best bank of the world.
Okay.
Hundred times. <laughs> Wow, I love the videographer.
The best bench. Best bench.
<laughs> Ate, ayan, ayan. Eh, dali. Dito, ano. Ga.
Yeah.
Ayan. Pagka maaraw yan, no?
Yeah. Next time, babalik kami dyan.
Ah, ah, oh. May waterfalls.
<laughs>
<laughs> Again.
Magandang dilag, puso ko'y nabibihag. <laughs>
<laughs> No. May tae sa likod ni Marilyn.
May tae.
Oy, baka maano yung tae, ha?
Isang, isang atras mo
<laughs> Mag
May tae.
ga, may tae dyan.
magandang dilag, puso ko'y nabibihag.
Ayan, oh, ang ganda na ano na.
Ah, oy!
<laughs> Iniisip yung asawa mo.
Iniisip niya.
<laughs> Sige, pass lang, pass.
Dalawa kami ni Marisa mag-drive eh. Oo, pag talaga pwede ba?
Kunyari, kunyari wala ako. <laughs> Tumitingin sa camera, wag titingin.
Lamig na.
Grabe naman dito lang rin.
<laughs>
Magandang dilag.
Magandang dilag uli. <laughs> Magandang dilag uli ang kanta ni. <laughs>
Cheers!